Pero wag ka sa akin maniniwala. Pero sa akin, huwag kayong maniniwala. Maniwala ka sa sinasabi kong nakasulat sa Biblia. Pagka sa tao ka maniniwala, maliligaw ka. Yun nga ay kinaliligaw ng marami ngayon, naniniwala sila sa tao. Pero sa akin, huwag kayong maniniwala, tao rin kasi ako. Ang paniwalaan nyo yung sinasabi ko. Ngayon, ano dahilan at dapat kang maniwala sa aking sinasabi? Kasi ako lang ang nagsasabi nun eh. Wala namang iba. Wala akong sinasabing galing sa sarili ko. Yung sinasabi ko yung nasa Biblia, kaya dapat kang maniwala. Kasi pag hindi ka naniwala, kasalanan yon. Kasalanan yon. sixteen eight ng Juan.
At siya, pagparito niya, ay kanyang susumbatan ang sanlibutan tungkol sa kasalanan at sa katwiran at sa paghatol. Tungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila nagsisampalataya sa akin.
Tamo, pag hindi ka naniwala, kasalanan na agad eh. Ang sabi niya, pagparito niya, susumbatan niya ang sanlibutan tungkol sa kasalanan, sa katwiran at sa paghatol. Tungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila nagsisampalataya sa akin. Yung palang hindi mo paniniwala sa binabasa ko sa Biblia, kasalanan mo na yon. Kaya para wag kang magkasala, maniwala ka kapatid. Pero wag ka sa akin maniniwala. Ang paniwalaan mo yung sinasabi kong nasa Biblia. At ang mabuting balita ko sa'yo, hindi lahat ngayon nagsasabi nung sinasabi ko. Kasi hindi nila alam sabihin yun. Dito, pag nakinig ka, puro talata. Bawat sasabihin ko sa'yo, nakabase sa talata. Ang itinuturo ko rito, galing sa Biblia, hindi inimbento ng sarili ko.